November 8, Biyernes. Ang gagawin natin ngayon, imbis na magbibigay ako ng tip kung sino ang mananalo, gagawin natin ngayon yung mga ibibigay ko yung tingin ko mahirapan manalo o cannot win, CW yung term namin doon sa group chat, na kung manalo man, eh, chamba lang. Gagawin ko to kasi parang maraming nagtitip na naisasama nila yung mga wala namang o mahihirapang manalo. Na nangyayari yung mga mananaya na isasama rin nila sa rota nila, kaya
Ang pinaka-important is
knowingly lumalaki yung taya nila.
meron po time, tapos po kung paano po
Kaya ngayon, ang gagawin natin, yung mga posibleng chamba lang o mahirapang manalo, eh,
Ayon sa
titignan na natin kung sino-sino yung mga yon na naka-tip din sa paborito nyong programa o maaaring naitip ng mga paborito nyong tipster.
ay
So alam naman ninyo, pagka ganito, ina-arrange ko palagi yan sa running style. Kapag ka meron mga debandera, yung F kasi mga debandera yan. Pagka mababanderahan na yung katulad ng 4, mababanderahan ng 2. Makikita natin yan kasi yung although pareho sila ng speed point 7, magbabakbakan sa harapan yan eh.
When I was in high school, I was able to
Kaya lang dito sa napili nating past performance nung 2, eh mas mataas yung kanyang IRE o yung maximum velocity.
Pero madalas kasi Ang pinakauna ko bukas. Ng
So kaya may C converted kasi yan eh, sa 1,200 meters. Dahil si Amiable Maxine, tumakbo siya sa 1,400 meters. Ngayon makikita nyo dito yung EP, early pace yung EP kasi. Kung gumagamit kayo ng pace analyzer o kaya morning line, makikita nyo early pace doon. Yan yung speed niya in feet per second dun sa First sa 800 meter point. Malapit na to dun sa last bend. And makikita nyo rin dyan kung ilan lengths behind siya dun sa nauuna. So dito, ang speed ni Amiable Maxine eh pareho nung nanalo kasi EP yan yung winner eh. So ibig sabihin, sa point na yan, nauna siya. Kaya makikita nyo, mas mataas yung kanyang early pace dun kay Real Equity. Kaya itong si Real Equity na nakatip sa race number 2, eh hindi palagay ko mahirapan manalo yan. Kaya nasa inyo yan kung isasama nyo sa rota nyo, tatayaan nyo. Pero dito, ina-identify lang natin yung mga chamba lang na pwede nyo nang hindi kunin kung magtitiwala kayo dito sa data na to. So, yan yung inuna ko yung race number 2 para malaman nyo na o kung gusto nyo pala nang makita yung mga posibleng manalo, kayo na po ang bahalang magbasa. Naka-arrange yan according to converted time. So, inuna ko yung 2 para maintindihan nyo kung ano yung ginagawa natin. Kaya sa race number 2, mauna yung upscale bell. Siguro, nasa harapan din yung 5, pero mas mataas kasi yung aire nung numero 2. Kaya makikita nyo, although re-remate ito, eh may panalo pa rin yan. Pero para sa akin, hindi na panguna yan. So, ina-identify natin dito yung mga hindi or chamba lang o mahirapang manalo. Okay? So, dun sa kukunin ninyo, i-arrange ko yan by converted time. Bahala na kayo kung sino ang pipiliin nyo. Race number 3. So again, pipiliin natin dito yung malabo o mahirapang manalo. Kaya makikita nyo, ito may estrella to eh, dun sa inyong paboritong programa. Makikita nyo, nasa likuran yan. And makikita nyo rin naman, yung sinusubukan niyang talunin nun, 55 lang yung early pace eh. So para sa akin, hindi na panguha yan sa race number 3. Dun sa mananalo, again, kayo nang bahala.
For today's team call, comment so right.
Race number 4. So again, maraming di bandera dyan, apat. And makikita nyo marami ding nakatip dyan na hindi naman nanalo. So para sa akin, kung manalo man, dahil mababa na yung laban, eh mahihirapan. Pwede makarimate pero makikita nyo naman yung converted time niya. Base sa mga napili kong pace line, eh malayo eh. Tapos mababa pa yung aire. Eh mataas tong aire tong laban na to. Kaya dito hindi ko na kukunin yung 8. Race number 5, within reach at saka yung 3 ang mauna. Eh sino ba yung isa na naitip? Actually, yung ito kasi makikita nyo deremate eh. Kaya pwede nyo pa rin kunin yan. Kaya lang makikita nyo na eto, mahirapan manalo. Para sa akin ha. Kaya dito hindi ko kukunin yung numero 4 sa race 5. Again, sa mga mananalo, bahala na kayong tumingin. Race number 6. Ito ang pinakamahirap na karera para sa akin. Pero base dun sa naititip at nakalagay dun sa inyong paboritong programa, hindi ko na kukunin dyan yung 6. Kita nyo ang layo. Ang baba pa ng early pace. Eh di bandera yan. Kaya tingin ko hindi na yan makaka-cope up dun sa speed na ibibigay ng mga mauna. And last race, eto 3 horse race to pagpalagay ko eh. Pero tignan natin kung sino mauna. Andun yung Doña Chichay tsaka Caraga Wonder. So bakbakan sa harapan yan. Eh, kaya malalaman natin dito na yung isang nakatip pa na Lucky Julian, which is parang nalalamang sa programa, eh mahirapan. So hindi ko sabihin hindi nyo kukunin, pero ang sa akin lang eh pag-aralan nyo mabuti kung isi-single nyo yan. So yan. Yan ang mga bigay ko ngayon sa araw na ito. Hindi tayo nag-tip. Ang ano ko lang para maging aware kayo dun sa mga kabayo na gusto nyo isama, baka magkaroon kayo ng doubt. Bine-verify ko lang na kung madali bang mananalo yung pili nyo. So good luck.